Hello palangga, welcome to my channel, Madiskarteng Nanay Emma. Palangga, nandito ako sa Bulacan. Pinapagawaan ko yung aking kuya kapatid ng bahay para komportable siya sa kanyang tirahan. Dahil gusto talaga niya palangga, hiling niya na gusto niya bumukod. Mapagawaan ko lang daw ng parang bahay kubo. Kaya ang gagawin ko, ito na, pinapagawa ko ngayon para nakabukod na siya. Dahil gusto talaga niya. Alam niyo naman, ang mga matandang binata, matan mga matanda na, gusto nilang bukod. Single lang siya palangga, kaya naawa din ako, wala na namang tutulong, kundi ako na lang tutulungan ko siya para hiling niya na gusto niyang bumukod ng tirahan. Kaya nandito na ako, pinapagawa, nagpabili na ako ng materyales. Nag-asikaso na sila para mapagawa lang yung kapatid ko. Ito palangga, pupuntahan ko sila. Naghalo-halo na sila. Eh bakit pwede yun? Diyan lang pala yan? Diyan mo lang kinuha. <laughs> Kariton mo? Kariton.
Vlog ate.
O, ito na.
Nagbablog ko.
Oh, ayan, halo-halo. Ay, dito lang pala, kaysa doon, ano, siminto lang din yan. Mabuti hindi magalit diyan.
Saan? Ay,
Hindi.
Naghahalo rin kami dito.
Paano ko makakadaan?
Ito, gagawin na nila palangga.
yan lang na.
Halo-halo. Ay, mabuti may graba pa.
Tirahan nilulugoyong ito?
Pero kasi rin yun doon, gagawin sa poste.
Oo. Hindi, ilagay lang. Kahit wala namang graba yan. May mga kahit bato.
Ah, pero sayang lang kasi kung hindi pa isama, no?
Oo, sayang. Oo, sayang. Oo, pagkain mo pa? Pagkain ng sisiw ka mo? Wala. Pagkain ng sisiw lang?
Dong, may dala ka ba? Hindi, kalahati lang sa akin. Yung pansisiw talaga. Oo. Doon sa maliliit.
Yung sa, yung sa akin girlfriend din?
Oo, yung doon.
Ba't hindi si Kuya ano dumaan doon? Sarado?
Halo na sila. Bubuhusan nila yung pinakaposte.
Ang bigat na po yung balan.
Yan, kahapon ko pa ito pinadeliver para ngayon, handa na yung gagamitin nila.
Buwasan niyo na yung drum. Dami niyo. Naliligo ako doon mamaya sa loob.
Mainit.
Ano sa'yo, Karte? Ang pala ko, te.
Huwag ka munang bubutas ha.
Pero dyan, pag nabuhusan na, tama na lang dahil dito na mag-umpisa na kay Kuya Duyong ko.
O, basta nabuhusan yung apat na to.
Oo, yun na nga. Basta nabuhusan yan, tama na dahil kuya ko na yung isa ang gagawa. Kung anong plano niya pag ayos niya doon sa forma ng bahay niya.
O, kasi hindi pwede asintadahan ta na wala sa kantuhan eh.
Ha?
Hindi pwede asintadahan na walang bakal sa kanto.
Ah.
Kaya kailangan may mapaikot ng ito, ito, apat to.
Oo, mapaikutan muna ng ano lang. Pwede na isa? Dalawa.
Yung?
Ipaikot na hollow blocks.
Kasi kailangan medyo mataas si Lolo Goyong sa ano ko eh, sa akin eh.
Di, yung sa kuya ko, importante.
Ay, oo, pero kay Lolo Goyong, kailangan mataas na kayo.
Ay, oo, yung kay Kuya Duyong, yun ang unahin talaga. Yan lang, dahil siya na ang gagawa yung kuya ko.
Unahin, no. Hindi. Basta makalutang lang yung ano dito, hollow block, okay na.
Oo. Basta mapalibutan lang. Ang unahin talaga kay Kuya Duyong, ito lang, ganun lang, oh.
Oo.
Parang, para matlagyan na ng bubong. Yan oh, yung hollow blocks, baka ano na sa kanya eh. Kuya ko na ang mag-ayos dyan, basta nalagyan lang ng palibot.
Oo.
Papakainin ko na pa?
Oo.
Buhos ko na?
Ha?
Right, buhos ko na?
Meron na?
Ah.
Oh.
Sige. Ano mo yan?
<laughs> Buhos na?
Ano ko na rin? Meron. Ten, ten, thirty kanina, yan na naman.
Kaya kakain din yan.
Buhusan na. Pupunuin yan?
Hindi, hanggang dito lang, te.
Ah, kalaha, ay ano lang. Basta matakpan lang yung pinaka ano niya.
Oo. Oo.
Ah.
Kakain ko daw to. Kakain.
Bagong bahay na si Kuya Duyong ko. <laughs> Bagong bahay. Ipatiles ko, ipatiles ko pa yung C R niya, Lloyd eh.
Nang ano ba yun dyan? Ha?
Ipatiles ko yung C R niya para maganda.
Oh, maganda na, para ma-tiles naman.
Pero yung doon, ayaw ko lang, dahil papalitan naman, bibili na lang akong panibagong ano, inodoro.
Pag ako yung anak mo, pag siya paggawa doon, i- C R, babakbakin ko, ilalabas ko yung C R.
Ilalabas nga. Hindi yung ganyan, i-extend nga dito konti nak.
Oo, luwag niyan, te.
Oh, luwag nga. Ilabas talaga yung C R.
Hmm. Ayos, ayos ka siya.
Ayun na. O, bawat yung kanto, ganun lang. Basta importante, kuya ko na yung isa ang gagawa sa kanya. Ang ano lang sa akin, yung kuya Duyong ko, ako ang gagawa, pagpagawa. Sa kanya, siya na lang. Paano, mayroon naman ka, ano yung kapatid kong isa.
Oh, ano lang namin para gawin release ba sa makina. Magaan lang yan. Ang ano, ano, ito.
Ay, yung airbang ko pala kay Rato, tapos nalimutan ko ah.
Yun. Ayan, pag na, na, nalag, nalagyan na yung pinakabakal, tama na.
Mamaya na ako uuwi. Kasi malilim dito, mainit. Kasi wala pa yung isang tao, yung tauhan ko sa junk shop eh. May pinuntahan. Mamaya pa.
Okay.
Ah, yung ganyan lang. No, tama lang dito siyon.
Iligas yan mamaya. Tanggalin ito.